Yan po mga katropa, naubos na po yung ating pansit. Ayan o. Isa na lang ang natira. Yung mga katropa, binabalot-balot ko po yung pansit para mabilis maubos siya kasi iba, nagmadali sa ano, papuntang trabaho nila kaya diretso bigay na lang pag bumili. Yan po mga katropa, ubos kagad yung pansit natin. Kunti na lang itlog na tira oh. Tsaka siyempre magluluto ako ng laing na sariwa na ginagayat-gayat. <clears throat> Isang ano po, dami. Ito po ay laing po ay wild. Masarap yan, wild na laing yan. Kina, kinuha po namin yan doon sa pinakabundok. Layo pa namin na ano yan. Alam mo, kahapon pa kayo dumating. Simula dalawang araw kami naglalakad. Pagdating sa bayan, nagsakay na po kami. Kasi di kaya eh. Napakalayo eh. Kaya ito, sariwa oh. Ginagayat-gayat po namin yan kanina madaling araw. Kaya ito, lulutuin po natin yan. Sariwa, ayan. Ang isasahog po natin ito ay ano po, sardinas. Nakakain na ba kayong laing na sahog sardinas, mga katropa? Sarap yan. Ayan po, nagpa-ano po ko ng gata. Ito po. Oh. Ano po, uh, pinakuluan ko muna yung gata, yung pinaka yung pinakahuling gata. Pagkulo niya, titimplahan muna natin yung tubig, yung gata, bago natin ilagay yung laing kasi hindi po pwede nating haluin. Dapat pagtuyo nung itong sabaw na to, bago natin ilagay yung malapot na gata. Ito, bago natin to ilagay. Malapot yan, masarap yan. Oh, di ba mga katropa? Laing. Wild laing. Ah, ligaw sa bundok. Ayan po mga katropa. Siyempre may ano rin tayo, malunggay, sariwa oh. Ikaw pa naman ka talaga kung may tanim ka, may aanihin. Ayan po, bagong pitas po namin yan. Oh, di ba?
Huwag mo, tanim mo yan.
Alam mo saan po ang bundok ano no, namin hinarbis to? Napakalayo yan, kasama yung laing na yon. Grabe. Iba talaga yung laing ng tubong laing sa bundok kaysa alaga dito sa syudad, no. Ang ang maganda lang sa ano, alaga. Ano kasi may mga gamot yan eh. Pag alaga, hindi katulad ng uh, laing sa bundok at talagang normal tumutubo, wala po siyang gamot. Kaya yan ang masarap, grabe. Po mga katropa, abangan lang niyo po ang ating lutong laing, no. Nagpapakulo pa ako ng gata. Sarap yan.
Timplahan mo muna yun, Jay.
Tinimplahan ko na yon.
Magic Magic Tinikman mo muna sana.
Wala, wala pang bitsin pala.
Ha?
Bitsin.
Kaya nga, asin.
Baka na, bili ako ng bitsin.
Asin.
Ha?
Asin.
Mayroon ng asin, nilagyan ko na. Eh, isip, pagtimpla ko.
Isa lang muna. Isa lang muna.
Isa lang muna. Isa lang muna.
Oo, kasi may pangangailangan pa.
Uh. Uy, saging! At saka mangga. Alam mo mga katropa, libre po yan. Kapag kumain kayo rito. Isang mangga, isang saging. Kada kain.
Hoy, kabayo ka, dala-dalawa.
Isang mangga, isang saging, siyempre.
Hoy, atot mo.
Ay, sa'yo pala yung mangga.
Akin yung mangga.
Ah, saging lang yung pa, ano, pamigay.
Buang na nga.
Pag may kumakain. Mayroon kaming kanin.
Ikaw na nga nag-ubos ng saging.
Sarap na kanin.
Kinain mo nga ng kinain.
Ay, dalaw, dalawa lang nakain ko.
Customer ka ba?
Ha? Nag-assist ng customer. <laughs> Oh, di ba mga katropa? Abangan yung ating lutong laing na ano po, ligaw sa bundok.